Hello, good morning po mga kababayan. Today is Monday, December sixteenth, twenty twenty-four. Ah, uh, ang gusto ko pong talakayin sa inyo ngayon ay yung tungkol sa tungkol kay Sara Duterte. Yung sinasabi niya na hindi siya tatakas. 'Di ba? Sinabi niya kahit na alam niya na medyo tanggap na rin siguro niya na talagang <clears throat> matutuluyan siya. I mean to say, yung mga kaso niya mabibigat. <coughs> Mabibigat ang kaso. At nasabi na nga niya na kung makukulong man siya, gusto niya dito sa Pilipinas makulong. Nang sa ganun ay madadalaw siya ng mga anak niya. Ibig sabihin, kahit na yung sa I C C po, eh parang tanggap na rin niya, no? Na sangkot siya doon sa kaso ng war on drugs, saka mga E J K. Kaya uh, parang nabivisualize niya na sangkot nga siya at baka maisama siya doon sa pagkakakulong sa abroad. Now, yung dito naman sa Pilipinas na marami siyang kinakaharap na kaso, kinakaharap na ayaw niyang harapin. Di ba ayaw niyang harapin? Ayaw niyang sagutin? Sige ang uh, binabaliwala niya, iniisnab niya yung panawagan ng, ng uh, N B I, ng mga, kahit na yung sa Congress, yung pinapatawag siya para sagutin yung mga katanungan tungkol sa mga uh, nawaldas. Ay, pero ayaw nga pala niyang gamitin ang term nawaldas, ano? Misused funds, confidential funds. Ayaw niyang sagutin. At ito na nga, nakasuhan siya dahil dyan sa mga ginawa niyang mga kalukuhan, yung pagbabanta niya sa buhay ni uh, P B B M and family. <coughs> Pasensya na. <laughs> May trangkaso pa ako. Ah, so ngayon nga po, nakikita natin na itong si Sara, hindi niya nirerespeto ang mga, mga institutions, mga government agencies, just like what she did with the Congress doon sa nung ipinapatawag siya sa Quadcom. At ngayon naman na kinasuhan siya, patong-patong na kaso, nat napakabibigat na kaso.
Iniisnab naman niya ngayon N B I. Alam niyo, akala ko, akala ko, kung nakaya niyang isnab-isnabin yung mga kongresista, I was thinking na iibahin niya itong N B I na kahit papano eh tumugon siya, humarap siya, pero hindi eh. She remains very defiant and arrogant. Diba? Si Director Santiago pa, na kumbaga eh, bigatin ito. Pero wala talaga, mga kababayan, wala talaga siyang nirerespeto. Just imagine, well, kahit nga yung Pangulo natin, eh, Pangulo ng Pilipinas, hindi niya nirerespeto, di ba? Nakukuha pa niyang mura-murahin. Nakukuha niyang uh, pagbantaan. Presidente na yan, ha? So what more yung mga, mga lower level na mga government officials? Imagine, presidente ng Pilipinas, feel niya mas mataas siya. So, kumbaga, ito yung klase ng tao na walang kinikilalang batas, walang kinikilalang uh, posisyon, walang mas nakakataas sa kanya. Siya ang higit sa lahat, pinakamataas para sa kanya, in her own opinion. Ngayon, <clears throat> di ba nga, sabi ko kanina, pwede siyang ma-implicate. Actually, implicated na siya nung mga, <clears throat> nung mga uh, witnesses sa kaso ng war on drugs na nakahain ngayon sa I C C. At ang sabi ni Sara nga na kung siya ay makukulong, gusto niya dito lang sa Pilipinas makulong. Ayaw niyang makulong sa labas ng bansa. Para nga madadalaw siya ng kanyang pamilya. Ito ngayon ang <clears throat> pinapublicize ni Sara Duterte na hindi siya magtatago, hindi siya aalis ng bansa. Hindi kagaya nila Teves, nila Roque na nagtatago. Now, <clears throat> ito ang tanong. Tanong ko po sa inyong mga nasa gobyerno. Do you really believe na talagang hindi magtatago si Sara? Naniniwala ba kayo na talagang haharapin niya talaga? Naniniwala ba kayo na magpapakulong si Sara? I don't think so. Ito ang tao na, kagaya na sinabi na nga nung tatay niya na <clears throat> kahit na malalaking mabibigat na krimen ang naikaso sa kanila, hindi sila naniniwala na sila ay makukulong. Bakit? Kasi they are thinking na kaya nilang suhulan lahat.
Lahat kaya nilang bilhin. Kahit siguro mga judges, baka kahit Supreme Court, baka kaya nilang bilhin. That is their belief. At sabi na nga nito ni Mister Digong Duterte, na ito si Sara, hindi yan makukulong. Hindi yan magpapakulong. So what does he means? <coughs> Na hindi yan magpapakulong? Mani, ma, magmamatigas ba? Kapag aarestuhin na ba siya? It's either na magtatago or magmamatigas, lalaban, kagaya nung, kagaya nung uh, style ni Quiboloy, na kesyo uh, parang over my dead body, hindi siya magpapahuli ng buhay. Maaring ganito kasi isang grupo sila eh. Iisang grupo. Pero I don't believe na makikipagpatayan si Sara. Well, siguro kaya nga niya makipagpatayan, pero imagine kung ang mag-aaresto sa'yo is eh, eh, isang batalyon na pulis, makikipag-baril na ba siya? Although I do not believe na gagawin ito ng, ng gobyerno natin. Mukhang takot ang gobyerno natin, mga otoridad natin, na gumawa ng hakbang, legal na hakbang, na hindi katanggap-tanggap sa mga Duterte, just like aresto. Si Quiboloy nagawang arestuhin kasi mukhang hindi naman talaga siya sinagip. Hindi siya tinulungan, pinabayaan siya ng mga Duterte. Pero kung mga Duterte mismo, I don't believe na magpapaaresto yan sila. It's either nalalaban or tatakas. So, my question is, naniniwala ba kayo na hindi nga magtatago si Sara? Kahit na sinasabi niya ngayon na hindi siya magtatago, na accepted niya, tanggap niya na siya ay makukulong. At madali niyang sabihin na kung makukulong man ako, gusto ko dito sa Pilipinas. Well, <clears throat> ganito kasi yan eh. Kung dito kasi sa Pilipinas, kayang-kaya nilang lumusot. Kung hindi man sila makalusot ngayon sa panahon ni P B B M, in the future, magpapalit ang administrasyon. Hindi natin alam kung sino ang papalit. Hindi natin alam kung yung next administration ay kayan-kayanin pa rin uli ng mga Duterte. Kaya okay lang na dito siya makulong. Anyway, magtitiis lang ng ilang taon. <clears throat> And all throughout, all the way, do you think papayag sila? Papayag sila Sara Duterte na nakakulong habang buhay? Hindi yan.
Unang-una, sa taas ng tingin nila sa sarili nila, sa sobrang arrogance, hindi nila feel na sila ay parang niyuyurakan. Kasi para sa kanila, kung sila ay maaresto at makulong, para sa kanila ay niyuyurakan sila, ginigipit. Yan ang nga sinasabi ngayon eh. Hindi pa nga yan inaaresto. Iniimbitahan pa lang. Ipinapatawag ng maayos. Marami ng reklamo. Kaysa ginigipit. <coughs> So, magpakulong man yan, nagpractice na siya ng kulong, di ba? Doon sa sa kwarto ng kanyang kapatid sa Congress Building. Hmm, nagpractice na ng kulong. Kaya niya yan. Kaya niyang ipakulong ang sarili niya. Kasi after all, kahit na nasa loob ng kulungan yan, makakagawa at makakagawa niya ng mga paraan. Alam niyo naman, pag pera ang gumalaw. Pero ito, ako po I don't believe na hindi yan tatakas. Kasi unang-una, hindi niya, hindi nila kayang tanggapin na sila ay ikukulong, makukulong. Yan, ako, ang tingin ko, opinion ko to ah. Ang opinion ko dito, sinasabi lang yan na hindi tatakas. Sinasabi lang yan, drama lang yan, na ipinapaalam nila sa lahat na hindi siya tatakas. Na kung makukulong man siya, magpapakulong siya dito sa Pilipinas. Bakit? Bakit niya sinasabi yan? Nang sa ganun po ay maging panatag ang kalooban ng mga otoridad na siya ay hindi tatakas. Nang sa ganun, walang lookout. Di ba? Kasi kung mapapansin ng mga authorities natin na medyo baka may balak na tumakas, siyempre, nandiyan yung mga lookout. Lookout bulletin, hold departure order. Kaya, kumbaga, pinapatiwala yung tao, pinapatiwala yung kaisipan ng mga otoridad natin nang sa ganun, hindi siya higpitan, hindi walang lookout. At madali siya makakalabas ng bansa. They have plenty of money. Ano ginagawa ng pera? Kung si Harry Roque nga, nakatakas na hindi namalayan, si Sara pa kaya? Sila pa kaya? Sino nagtumulong na tumakas si Harry Roque? Inamin na niya eh. May alam sila. May alam si Sara.
So, si Harry Roque kasi nakatakas dahil wala naman sa kanyang <coughs> uh, H D O, walang lookout bulletin. Kasi yung mga otoridad natin, yung mga congressmen, walang ka, walang, uh, walang kahina-hinala na gagawin ni Roque yon. Di ba? Yung last na appearance niya doon sa Congress, nangako pa siya na dadalhin yung mga documents na hinihingi ng Quadcom. Pero hindi na nagpakita, hindi na nahagilap. Yun pala'y nakalabas na ng bansa. At sinong tumulong? Wala nang iba. Kaya kung si Harry Roque napatakas, sila pa kaya? Si Sara pa kaya? Ang pwedeng palatandaan nito kapag isa-isa nang inilalabas ng bansa yung mga anak, yung pamilya. Kagaya nung ginawa noon nila Ninoy Aquino. Kasama lahat. At saan sila pupunta? My goodness. May property sila, may bahay sila sa West Germany. Di ba nung lumayas nga yan nung panahon ng Bagyong Kristine, na iniwan niya yung mga, yung bansa na binabayo ng signal number four na bagyo? May mga property sila sa West Germany. Taga roon yung nanay niya, yung roots ng nanay niya. Kaya maaaring doon yan siya magtatago. Although after all, anyway, ang West Germany naman ay hindi naman kalabang bansa ng Pilipinas. But I don't know, I'm not sure kung mayroon tayong extradition treaty with the uh, German government. Pwede pa rin niya na tumakas man, pwedeng i-request na ipabalik dito. So, ang essence po ng uh, talakay ko ngayon, tingin ko po kasi naniniwala at masyadong kampante ang gobyerno, ang mga otoridad, na si Sara ay hindi tatakas. Ako ang tingin ko, ang basa ko kasi, hindi raw siya gagaya kay Teves. Ang basa ko kasi, pinapatiwala lang. Kunwari lang, hindi tatakas. Nang sa ganun, hindi siya pagdudahan. Hindi makapag-prepare ang authorities na bantayan siya. Ewan ko lang ha, duda ko yon. Kaya nga, ang ibig ko sabihin, dahil mayroon silang, mayroon talaga siyang, silang reputation na pagdadrama. Di ba? Puro drama.
Mahilig magdrama, mahilig magpa, magpadama na sasabihin ito, pero sa likod niyan, hindi naman pala yung kabaligtaran. Di ba? Sana naman po itong mga authorities natin ay medyo wag naman magpakakampante. Kasi kung matatakasan ni Sara Duterte, nakalalabas na nakakatawa na talaga. Natatakasan na lang parati eh. Natakasan ni Teves, natakasan ni Harry Roque, natakasan ni, ni, sino yan yung mayor ng Bamban? Alice Guo. Although napabalik, pero natakasan. Kasi napaka-lenient. Masyadong uh, hindi mahigpit, masyadong ma very lax ang mga patakaran ng mga otoridad natin. Kaya madaling matakasan. Walang, kung Amerika yan, walang kalusot-lusot yan, di ba? Pero sa Pilipinas, nakakatakas yung mga, basta may pera eh. <coughs> So, yun po ang ibig ko sabihin mga kababayan. <coughs> Na sana po, wag naman sanang magpakakampante ang gobyerno natin. Nakapagtataka nga hanggang ngayon eh. Alam mo, nakapagtataka hanggang ngayon, sa patong-patong na mabibigat na kaso ni Sara, wala pang nangyayari. Porke ayaw humarap, hinahayaan lang na wag humarap. Parang ina inaano sila eh. Yung N B I, yung D O J, yung Malak yung Malacanang mismo, na parang uh, nilalaro ni Sara, di ba? Na at parang napaka-inutil. Yes, itong gobyerno natin, ang mga otoridad natin, parang napaka-inutil. Imagine, sa ganito kalala, kagrabe na, na krimen na kagagawa ni Sara Duterte. Masyadong, masyadong palambot-lambot pa. Pero kung ibang tao, mas maliit na tao, kunting ano lang eh, contempt agad, mm, warrant of arrest agad. Masyadong naman yatang selective. Kapag ganito na makwarta na tao, makapangyarihang tao, eh, nagpapakainutil. Di ba? Ako yan ang napapansin ko. Para bang may takot talaga, takot sa mga Duterte. Di ba? Tama ba? Hindi. Anyway, nasabi ko nang gusto kong sabihin at ako eh matrangkaso pa, kaya <laughs> hanggang dito na lang muna po mga kababayan. See you next time. Mahalin po natin ang ating bayan dahil ito lamang po ang nag-iisa nating tahanan. Peace.